Kasari! Uh, good afternoon! Isa na namang mainit na araw ng Sabado sa atin. So, kumusta mga kasari ang isang buong linggo natin? And, kumusta naman yung benta natin sa ating mga tindahan? So, for today, dito sa amin is brownout. So, kahapon nakapag-grocery na ako and ito yung ipapakita ko sa inyo for today's video. Pero bago yan, sa mga patuloy na nanonood sa Mama Ethz and Princesses channel, uh, muli maraming salamat, and sa aking mga subscribers and organic viewer, thank you, thank you very much. And hmm, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aming channel is pa paki-subscribe and paki-hit na rin yung not- notification bell natin para updated kayo sa mga latest ganap dito sa aming tindahan. So, for today's video, Saturday, uh, kahit mainit ang panahon, need nating mag-restock ng paninda. Super init dito sa amin kasi nga whole day kaming brown out for today. Uh, pero dahil tindera tayo, kailangan nating magbukas and mag-restock ng ating mga paninda. Yes. Ito nga yung mga box na nakikita nyo sa aking harapan. Uh, yan, box natin to isa-isa. So, ang nag-grocery ko lahat-lahat is nasa sixteen thousand forty-four pesos. Ito yung mga resibo, resibo, resibo. So, ano-ano nga ba yung mabibili natin sa halagang sixteen thousand four hundred forty-four pesos? So, meron ako ditong one, two, three, four. four na carton, dalawang trans, dalawang trans ng chichirya, and ito, oh. Meron akong one, two, three. Uh, apat na, ay tatlong mismo. So, ang mismo natin is, uh, nagtaas na siya. Dati is one eighty-four. Ngayon, ang mismo na ng ganito is nasa one ninety pesos. So, ang bentahan namin dito sa mismo is, sa tindahan is twenty-four pesos mismo namin. And si Yakult, uh, kumuha ko ng one box, same pa rin yung price. one peso ni Yakult. Ito is four hundred seventy pesos. Then, kumuha din ako ng one point five andon. Uh, seven hundred si one point five natin. And, kumuha din ako ng Wilkins na tatlo, yung seven liter. So, ang bentahan ko ng seven liter na Wilkins is, is one hundred ten. And yung eight ounce natin, kumuha ko ng one case. one case yung nakuha ko. And ang eight ounce namin dito sa tindahan is fifteen pesos. So, yun yung nakuha ko dun sa Palengke. Then, umpisahan na natin dito sa aking napil-, napamili sa supplier ko sa palengke. So, i-open ko yung box. So, ito, kumuha din ako ng worth five hundred pesos lahat to. Isang kilong munggo, tuyo na tuyo na one kilo. Ang one kilo nito is, uh, two forty. Then, sibuyas, uh, dilis, munggo. So, five hundred pesos yung lahat ng ito. Then, kumuha ko nito. Ang puhunan nito, guys, is seventy pesos. Si Pogs. Kumuha ko ng dalawa. So, ang bentahan natin dito is five pesos. five pesos. one, two, three, twenty pieces. So, uh, twenty pieces times five, maging one hundred. So, meron tayong tubo na thirty pieces, thirty pesos sa isang ganito pad. Dalawang pad yung nakuha ko. Then, then kumuha ko dito. Uh, ang puhunan nito is seventy-five and bentahan is seven pesos. Then, kumuha din ako nito. So, ito is one sixty pesos. one sixty ang puhunan and meron siyang forty-eight pieces. So, one sixty divided by forty-eight is, parang ang puhunan niya is nasa three point thirty. So, ang bentahan ko nito guys is, uh, seven pesos. Isang pad yung kinuha ko. Then, dalawang sunflower. And ang puhunan nito is seventy-five. So, ang bentahan ko nito guys is six pesos. Dalawa yung kinuha ko. Then, isang ganito. Mas, may, malaki yung tubo sa ganito kasi parang sixty siya. And meron siyang, pag nabenta to, magiging one twenty kasi twelve pieces. So, ten pesos isang ganito. Then, kumuha ko ng isang box ng milk tea, one hundred yung puhunan. Ang bentahan nito is five pieces. So, uh, fifty pesos na tubo. Ito, kumuha din ako ng isa. Uh, pang lima-lima. Mm, so, meron kasi ako naisip na gagawin sa mga ganitong lalagyan. So, kumuha ko ng ganito.
Kumuha din ako ng Gamlet. five pieces. So, five pieces, thirty pesos yung puhunan. May laman siya na twenty, fifty pieces. So, may twenty pieces, twenty pesos tayo na tubo sa isang ganito pack. So, five pieces. Then, dalawang How How. Si How How is, ang puhunan nito is thirty and meron siyang forty pieces. So, meron tayong ten pesos bawat pack. So, dalawa yung kinuha ko. Then, isang ganito, one oh five. Pang five pesos. So, kapag nabenta, meron tayong tubo na twenty pesos. Si Squeeze Jam. Hmm, five pe-, five pesos yung bentahan. So, tapos na tayo sa isang box. And ito naman sa napamili ko sa Flores Mart. Unbox muna natin bago i-display. Kumuha ko ng dalawang Easy Lion. So, ang puhunan ni Easy Lion, guys, is parang ang puhunan ng bawat isa nito is eight point six zero. eight point six zero. So, ang bentahan ko na ng ganito is twelve pesos. So, comment down kayo mga sis kung magkano yung bentahan nyo ng ganitong mga chichirya sa inyong mga lugar. So, dalawang pack yung kinuha ko. Then, isang three D. three D milk. So, ang bentahan ko nito is thirteen pesos. Then, Tatus. So, twelve pesos yung mga ganito. Isang kon kinuha ko. Then, ito. Assorted siya na rich choco. Kumuha din ako. So, ang bentahan ko ng ganito is fifteen pesos. Then, one pack na Bravo. Kumuha din ako. So, ang bentahan ng ganitong pa, uh, Bravo namin is eight pesos. eight pesos yung Hansel. Isang pack yung kinuha ko. Wafrets, eight pesos din yung bentahan. Then, si Skyflakes. Kumuha din ako ng isa. eight pesos yung bentahan. So, next, bumili din ako ng Mentos. So, ang puhunan ni Mentos natin is eighty-four pe-, pesos. And ang laman nito is nasa one hundred pieces. So, pwede pa siyang pang piso-piso. Ito yung mga piso, pang piso-piso. Oh. Then, kumuha din ako dito. May free siya. So, ang puhunan nitong Choyo, dalawa yung nakuha ko na ganito.
So, ang puhunan nito is nasa two, one twenty-three pesos. So, ang bentahan ko na nito is uh, apat lima. Dalawa yung nakuha kong ganito guys. So, may free siya na ganito. Ang bentahan ko dito, inaalis ko yung free, binebenta ko din. Uh, ten pesos yung benta ko. So, may dagdag akong kita na ten pesos. So, ito din, kumuha ko ng dalawa. Uh, so, ang, ang bentahan ko ng ganito guys is apat lima. Ko ng candle. So, ang puhunan nito is sixty sixty pesos. So, sixty divide by twenty. So, three pesos yung puhunan. So, ang bentahan ko nito is five pesos. Hindi ako ng dalawang B-Fresh. So, si B-Fresh, ang puhunan ng B-Fresh na ngayon is thirty-four pesos. So, ang bentahan ko ng B-Fresh ngayon is apat lima. So, dalawa yung kinuha ko. Then, kumuha din ako ng dalawang Dutch Milk. So, ang benta na maliliit, ang bentahan namin dito is fifteen pesos. Then, kumuha din ako nitong Frutos. So, piso-piso yung bentahan ko nito. Then, ito, kumuha ako ng one ba, uh, one, eight by eight plus one. So, kumuha din ako ng isang ganito. Ang bentahan dito, dito ito sa amin is twelve pesos. Then, kumuha din ako ng Surf na may pa-free. So, ang bentahan ko nito is eight pesos bawat isa. Isa pa ulit na Skyflakes. eight pesos yung bentahan. Then, kumuha din ako nito. Kumuha ako ng lima. Ay, hindi pala. Dalawa. So, ang puhunan nito is thirty, thirty pesos. So, ang bentahan ko nito is thirty-seven sa tindahan. Dalawa. Then, kumuha din ako ng Dragon Seed. Apat lima yung bentahan. Then, kumuha ko ng mikmik na may pa-free. Piso-piso yung bentahan niyang ganitong mikmik. Then, isang one pack ng high, high ho. Ito yung mga tatlo, tatlo lima yung bentahan ko nito. Then, ito, Champi, kumuha din ako. Pwede pa naman, may tubo pa naman tayo kapag binenta natin ito ng piso isa. Kasi yung puhunan ni Champi is thirty-three pesos and mayroon siyang lamang fifty pesos, fifty pieces. So, mayroon pa naman tayong tubo. So, pwede siya pang piso-piso.
And kumuha din ako ng Doreen. Uh, eleven yung nakuha ko. So, eleven. So, ang bentahan ko nito is sixty pesos si Doreen. So, one, two, three, four, five, six. And, kumuha din ako ng dalawang cowbell. So, si cowbell nila, ang puhunan niya is cowbell. forty-four pesos. So, ang bentahan ko na nito is, uh, fifty pesos si cowbell. Then, kumuha ko ng Youngstown. Ang bentahan ko ng Youngstown corned beef is forty pesos. Then, si Bingo na maliliit, bentahan is eighteen pesos. Then, kumuha din ako ng mga Youngstown. Uh, si green ang bentahan ko nito is twenty-six, then twenty-seven si red. Ay, Youngstown sardines. So, yan. Kumuha din ako ng ganito. May kasama pa to sa box. seventeen pesos yung bentahan. Then, isa ulit na beef fresh. Apat, lima. So, yan. Tapos na tayo sa one box. Next box na tayo. So, ito, bumili ako ng one time Great Taste. sixteen pesos yung bentahan. Then, bumili ako ng sugar. Sugar natin is forty. Uh, check natin yung resibo. Si sugar is thirty-four yung kalahati. So, ang bentahan ko na dito sa store is forty-four pesos. Then, yung one-fourth is twenty-five pesos yung bentahan ko. Kumuha ko ng apat. Then, half kilo ulit. Kumuha ko ng dalawa. So, forty-four yung bentahan. And ito, one kilo ng brown sugar ko dito sa tindahan, mga sis, is eighty-six pesos. So, comment down kayo below kung magkano ba yung bentahan ninyo ng sugar sa inyong mga lugar. Dalawa yung kinuha ko. And then, kumuha ko ng white sugar. So, ang white sugar ko sa tindahan is pag half kilo, sixty pesos. So, dalawa yun, tatlo yung nakuha ko na half kilo, sixty pesos yung bentahan. Then, one fourth, thirty pesos yung bentahan.
Then, kumuha ko ng tatlong beng-beng. Si beng-beng natin, ang bentahan natin is ten pesos. Mabenta siya. Then, si Choco Mucho, isang pa, isang box. So, ten pesos din yung bentahan. Then, ito yung karagdagan ni Cho-, Choyo. So, apat lima. Then, Bear Brand. Kumuha ko ng Bear Brand na six, six, six eighty gram. six, six, six eighty. So, six, ang bentahan ko ng six eighty grams sa tindahan is three sixteen. Then, itong, eh, dalawa yung kun-, nakuha ko na six eighty grams. three sixteen yung bentahan ko dito sa store. Then, tatlong eight hundred grams, eight, eight forty. So, three sixty-three yung bentahan ko dito sa tindahan. Tatlo yung nakuha ko mga sis. Then, ito, ah, kumuha ko ng one liter na spring. Ang puhunan ng spring namin is, ah, one, one ten. So, ang one liter ko na dito sa tindahan is one thirty-five. Then, kuha ko ng ganito. Uh, buy ten, save five. So, ang bentahan ko ng Chuckie na maliliit, sixteen pesos. Then, one time na Milo. Ang bentahan ko ng Milo is ten pesos. Silver Swan. Ang bentahan ko nito is na three hundred fifty is, M L is, uh, twenty-four pesos. Then, apat na Coffee Mate. So, ang bentahan ko nito is sixty-four pesos. Apat. Then, Fresca. Kumuha ko ng Fresca. Mm, ang bentahan ko nito is thirty-two pesos yung thirty-two pesos yung mga mechado, adobo, pero yung hot and spicy ko is thirty-five pesos. So, so ayan. Tapos na tayo dito sa box. Last box na tayo.
So, ang laman nito, babili ko sa Puregold, worth two thousand eight hundred three. So, bumili ako ng malalaking cracklings. So, ang bentahan ko nito sa tindahan is, uh, eighteen pesos. So, kayo mga sis, magkano yung si cracklings ninyo sa inyong mga lugar? Comment down below! So, kumuha ko ng dalawa, apat, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na cracklings. So, ang cracklings ko na ganitong size is eighteen pesos. Then, kumuha ko ng E Q pants na large. So, ang bentahan ko ng E Q pants na large is fourteen pesos. So, dalawa yung kinuha ko. Then, E Q dry na diapers small, thirteen pesos yung bentahan. Then, ito, Bear Brand na three hundred grams, one thirty-five yung bentahan ko. Then, bumili din ako ng mga to, thirty-eight pesos yung bentahan. Then, ito yung maliliit, forty-eight pesos, Efficascent. Efficascent na malalaki, eighty pesos. Then, alcohol na maliliit, twenty-three. Then, ito, panggamit ni Baby Scarlett. And, ganito, panggamit sa bahay. So, yun. Then, bumili din ako ng ganito, uh, oyster sauce, ten pesos yung bentahan namin. Then, kumuha ko ng mga ganito, twelve pieces na ganito is, ang bentahan ko nito is twenty-five piece, pesos. So, twelve pieces yung kinuha ko, assorted flavor. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, ten, eleven, twelve. So, twelve piece, twelve pieces. And bentahan, twenty-five pesos. Pineapple juice. So, ang bentahan ko nitong, uh, pineapple juice is thirty-six pesos bawat isa. Then, bumili din ako nito, five, seventeen pesos yung bentahan.
Dalawang box, tatlo lima, ay apat lima. Then, ito, seven na Nescafe Classic, twenty-five pesos yung bentahan. Then, ito, sa tomato sauce, forty-nine pesos yung bawat isa yung bentahan. Then, si Cloud nine, kumuha din ako, is ten pesos. Then, ito, ang bentahan ko nito is sixty-five pesos, one liter siya. So, ito mga guys, yung napamili ko kahapon worth of sixteen thousand for, uh, sixteen thousand forty-four pesos. So, ito yung mga karagdagan na naman na stock namin dito sa aming munting tindahan. So, oh, sa mga hindi pa lumabas, may mga uh, upang mamili ng kanilang mga paninda, may mga nagtaas, meron namang medyo bumaba. Pero mas karamihan sa mga paninda natin sa sari-sari store is nagtaas na. So, always check the receipt. Check the receipt kasi nga may mga nagtataas na, nagtataas ang mga paninda natin dito sa tindahan. So, yun muna for today and hope na for today, makabenta tayo ng malaki. So, happy Saturday everyone! God bless us all!